Magandang buhay mga kaibigan. Kamusta po kayo? Pag-aaralan po natin sa ngayon ang Biblia. Okay? Merong mga taong naniniwala sa Biblia, merong hindi. Ngayon, para sa kaalaman ng lahat, lubusan natin pag-aaralan kung saan ba nanggaling yung Biblia. Ang sabi po dito sa history, ang Biblia ay isang pagpapahayag ng Diyos sa tao na binubuo ng 66 na aklat. Itong Biblia, 66 na aklat ito. Binubuo ito ng 66, 66 na aklat. Halimbawa, Genesis, isang libro yan. Exodo, isang libro yan. Levitico, isang libro yan. Ang kabuuan nito mga kaibigan ay 66. Ang 22 dito, ang 22 sa mga aklat na ito ay history. Yon. Yung 22 na aklat dito ay patungkol sa kasaysayan. At ang nakararami sa 21 ay mga aklat ng propesiya. O, yon. Mga hula. 21 ay nasaan yung mga liham at dalawa sa patula. Dito mababasa natin sa Biblia yung mga history. Mababasa po natin dito yung mga kasaysayan, yung mga hula, yung mga mangyayari, mga darating na pangyayari, mga nangyari nung una at mangyayari sa darating. At may libro dito na mga liham, may mabasa dito na ang sulat ni Apostol Pablo, ang sulat ni Timoteo, yon mababasa natin dito. Iyon ang Biblia. Ngayon, ito ay sinulat ng mga sari-saring manunulat dito. Sino ba ang nagsulat dito? Mga hari, magsasaka, mekaniko, mga mahilig sa agham, manananggol, o judge, mga general, mangingisda, ministro, saserdote, maniningil ng buwis, isang doktor, iba'y mayayaman, iba'y mahirap. Ha? Iba't ibang tao ang nagsulat ng Biblia. Na ang pagsulat ng Biblia ay inabot ng 1,600 na taon. 1,600 na taon. Gayunman, mga kaibigan, Sinulat ito ng iba't ibang uri ng tao, ibang-ibang uri ng kalagayan sa lipunan. Pero ang tunay na may akda ng Biblia, kundi ang Diyos. Sinulat ang Biblia sa pamamagitan ng udyok ng Banal na Espiritu. Ginabayan ng Holy Spirit, inudyukan yung mga manunulat. Kaya hindi lang basta-basta ang nagsulat ng Biblia. May udyok ng Holy Spirit, kaya nakapagsulat ang may akda ng Biblia. Yung mga author, yung mga nagsulat ng Biblia, nakapagsulat sila sa pamamagitan ng Holy Spirit, mga kaibigan. Sabi dito, sino ang nagbigay ng mga hula sa Biblia sa tulong ng Espiritu Santo? Sabi diyan sa Ikalawang Pedro 1:21, ang sabi diyan, sapagkat hindi sa kalooban ng tao dumating ang hula kailanman, kundi ang mga tao ay nagsalita buhat sa Diyos na nag-udyukan ng Espiritu Santo. Yan. Maliwanag po ang sinasabi ng 2 Pedro 1:21 na yung mga tao nagsulat, nagpahayag buhat sa udyok ng Holy Spirit o Banal na Espiritu. Sabi ito, gaano kalawak ang bahagi ng Biblia na kinasihan ng Diyos? Itong buong Biblia ay nalimbag ito sa pamamagitan ng Holy Spirit. Ginabayan ng Diyos, mga minamahal ko mga kaibigan. Gaano kalawak ang kinasihan ng Diyos sa Biblia? Mababasa yan sa Ikalawang Timoteo 3:16. Ang sabi diyan, ang lahat ng mga kasulatan na kinasihan ng Diyos. Lahat po dito, lahat ito, lahat na mababasa dito, lahat ng nilalaman nito, mga kaibigan, ay kinasihan ng Diyos. Ha? Kaya ibig sabihin, lahat ng nakasulat dito, mga minamahal kong mga kaibigan, ay kinasihan ng Diyos. Ito ay lahat ay 100% ay totoo po. Walang mali dito. Wala kang mababasang mali. Ang nasusulat dito ay puros katotohanan. Kaya maliwanag na kapag tayo ay nagbabasa ng Biblia, mga kaibigan, minamahal ko mga kaibigan, ito ang nagtutuwid sa bawat isa. Sa tuwing tayo'y nakagagawa ng mga pagkakamali o pagkakasala, Ang Biblia ang nagtutuwid sa atin dito. Ang Biblia ang magsasabi sa atin na, "Oy, Brother Roberto, mali yung ginagawa mo." Paano natin nalaman na mali yung ginagawa natin, mga kaibigan? Bakit? Sa paanong pamaraan malalaman natin na mali ang ginagawa natin? Dahil po yan sa utos ng Diyos na mababasa natin sa Biblia. Halimbawa, sabi ng Diyos, huwag kang magnanakaw. Paano mo malalaman na ikaw ay nagkasala? Dahil sa pagnanakaw, dahil sa utos ng Diyos. Dahil sa pagsuway mo sa utos ng Diyos, ikaw ay nakagawa ng pagkakasala. O ngayon, dahil ikaw ay nalaman mo, dahil nalaman mo na ikaw ay nagkasala sa pamamagitan ng pagnanakaw, ano po ang gagawin nyo? Ang utos ng Biblia, ang sabi diyan, humingi ka ng tawad sa ating minamahal na Diyos sa langit. Di ba? At kung tayo humingi na mayroong puso, may pagpapakumbaba, tayo po ay patatawarin. Di ba? Kaya, kung gusto natin na makapulot ng magagandang aral, mga kaibigan ko, basahin po natin ang Biblia. Proven. Sinusigurado ko po sa inyo, minamahal ko mga kaibigan, na sa tuwing kayo'y nagbabasa ng Biblia, sinusigurado ko po sa inyo, kayo po ay makikinabang. Ha? Lahat ng nagbabasa ng Biblia, makikinabang po ng lubusan. Ha? Paano natin nalaman na tayo nagkakasala? Dahil nabasa natin sa Biblia na mali, di ba? Dito natin malaman na mali pala yung ginagawa natin. Di ba? Paano malaman na ikaw ay nakagawa ng pagkakasala? Eh, nalaman mo yung kabutihan sa Biblia. Nalaman mo kung anong huwag gawin, di ba? Kaya kung anong sinasabi ng Diyos sa Biblia, yung mga payo dito, mga minamahal ko mga kaibigan, dapat natin ay paniwalaan, di ba? Yung utos ng Diyos sa atin ay ano ang dapat gawin? Susundin natin. Yan ang sabi ng Biblia. Ang palatandaan na mahal natin ang Diyos, ito po ay sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang mga utos, di ba? Juan 14:15. Basahin po nga natin, Juan 14:15. Ang sabi diyan, kung ako'y inyong iniibig, ay tutuparin niyo ang aking mga utos. Sabi po ng Diyos, kung mahal po natin siya, ay sa paanong pamamaraan para mapakita natin ang pag-ibig? Sa pamagitan ng pagsunod. Diba? Parang sa magulang din yan eh.
Ha? Sa tahanan, sa lipunan. Paano kaya magkakaroon ng kaayusan? Di po ba dahil sa kautusan? Ha? Ngayon po, ang isang mahalagang katanungan sa inyong minamahal kong mga kaibigan. Mahal po ba natin ang Diyos? Ha? Mahal po ba natin ang Diyos? Kung oo po ang sagot, at alam ko naman na lahat sasagot ng oo, mahal ko ang Diyos. Ano po yung gagawin natin? Susundin po natin ang utos ng Diyos. Ano po yung mga utos ng Diyos, mga minamahal ko mga kaibigan? Ha? Puntahan po natin sa utos ng Diyos sa Exodo. Basahin po natin. Exodo 20. Sabi niyan, Exodo 20. Basahin po natin, Exodo 20. Mababasa po dito ang kautusan ng Diyos para sa lahat. Para sa lahat ng tao. Okay. Ang utos ng Diyos ay hindi lang nakapaloob sa 10 utos. Tandaan niyo po mga kaibigan, ang utos ng Diyos maliban sa 10 utos, may utos siya patungkol sa mga pagkain. Diba? Ngayon, ano po yung magbibigay ko sa inyo ng utos para sa lahat? Ha? Una dyan, at ito po ay nakita ko, at alam din natin na ina-apply din to sa lahat. Okay? Ang utos sa una ay, sabi dyan, at sinalita ng Diyos ang lahat ng salitang ito na sinasabi, ako ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto na sa bahay ng pagkaalipin. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Unang utos, sabi ng Diyos, huwag daw tayo magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa Kanya. Diba? Huwag kang gagawa para sa inyo ng larawang inanyuan o ng kawangis man o anumang anyong nasa itaas ng langit o ng mga sa ibaba ng lupa o nasa tubig o sa ilalim ng lupa. Ano? Huwag daw tayong gagawa ng mga Diyos o Diyos-Diyosa na katulad ng nasa langit. Diba? Utos po ng Diyos yan. Ha? Ulitin ko, ang pagsunod sa utos ng Diyos ay tanda ng pag-ibig sa Kanya. Kung sinusuway natin ang utos ng Diyos, tayo po ay magiging sinungaling, minamahal ko mga kaibigan. Bakit? Sinasabi ng ating sarili, mahal ko ang Diyos, subalit hindi man natin ginagawa ang kanyang inuutos. Ano po ang tawag sa atin? Di po ba sinungaling? Diba? Isa pa dyan, huwag mong yuyurukan sila o paglilingkuran man. Huwag daw tayong luluhod sa hindi tunay na Diyos.
Yun ang utos ng Diyos. Binabasa po natin sa Biblia, minamahal ko mga kaibigan. Hindi po yung galing sa akin. Galing po yun sa Biblia. Na maliwanag ang sinasabi ng Biblia, huwag po tayong gagawa ng ibang Diyos maliban sa Diyos lamang na nasa langit. At huwag tayong luluhod sa harap ng mga Diyos-Diyosan na gawa ng tao. Ha? Umaasa ko na naintindihan niyo po ako. Ha? Sabi yan, isa pa sa utos, alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangiling. Diba? 6 na araw na gagawa ka ng iyong gagawin ang lahat ng iyong mga gawain. Ngunit, ang ikapitong araw ay Sabat sa Panginoon mong Diyos. Sa araw na yan, ay huwag kang gagawa ng anong uri ng gawa, ikaw ni ang iyong anak na lalaki ni babae, at ang aliping lalaki ni babae, at ang iyong baka ni ang iyong tagaibang lupa na nasa loob ng iyong mga pintuang daan. Ano? Isa sa mga utos ng Diyos, alalahanin ang araw ng Sabat o ang ikapitong araw. Sabi ng Diyos, ang 6 na araw ay para sa inyo, mga anak. Subalit isa lamang para sa akin. Ang ikapitong araw ilalaan niyo sa akin. At sa araw na yan, huwag kang gagawa ni kahit anumang uri ng gawa. Sinong inutusan? Ikaw o mga alipin nyo o katulong nyo, huwag nyo papagawain. Ha? Gawin niyong banal ang araw ng Sabat para sa Diyos. At sapagkat, sabi diyan, sapagkat sa 6 na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at lupa at dagat at lahat ng naroon. At nagpahinga sa ikapitong araw na ano pat pinagpala at Panginoon ng araw ng Sabat. Ano raw ang sabi dito, minamahal ko mga kaibigan? Ang Diyos, matapos lalangin ang mundo pati ang tao sa loob ng 6 na araw, ang Diyos ay nagpahinga pagdating sa ikapitong araw na kung tutuusin, mga minamahal ko mga kaibigan, ang Diyos ay hindi po kailanman napapagod. Subalit siya po ay nagpahinga sa ikapitong araw para sundan po natin. Ha? Para sundin natin ang kanyang mga inuutos sa atin. Di ba? Siya ay yung pinakahalimbawa. Ha? Hindi siya napagod, nagpahinga siya para maging siyang halimbawa natin mga tao. Okay? Sabi pa dyan, pinakabanal ang ika-6 na, ang ikapitong araw, minamahal ko mga kapatid. Binasbasan ng Diyos ang ikapitong araw at pinakabanal. Ha? Isa pa sa mga utos ng Diyos, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina upang iyong mga araw ay tumagal sa ibabaw ng lupa na ibinigay sa iyo ng Panginoong Diyos. Isa sa mga utos ng Diyos na igalang daw, mahalin ang ating mga ama't ina.
Na mayroong halo, na mayroong kaakibat na pangako. Ano yung pangako ng Diyos? Kapag minahal natin ang ating mga magulang, hahaba daw ang ating buhay dito sa ibabaw ng lupa. Napakagandang pangako, minamahal ko mga kaibigan. Ano po? Di ba? Hahaba ang ating buhay dahil lang sa pagmahal natin sa ating mga magulang. Kaya kayo mga anak na masuwayin sa mga magulang, kayo mga anak na gumagawa ng kasamaan sa inyong mga magulang, magbago na kayo para humaba ang buhay nyo. Yun ang sinasabi na may pangako ng ating Diyos. Utos na mayroong kaakibat na pangako na kapag minahal natin ating mga magulang, tayo po ay magkakaroon ng mahabang buhay. Amen po ba? Amen. Sa mga anak na pagmamahal, hahaba po ang iyong buhay. Dahil yun po ang ipinangako ng ating Diyos na nasa langit. Okay? Ang sabi pa sa isa pang utos ng Diyos, huwag kang papatay. Diba? Kahit naman ngayon eh, hindi lang utos ng Diyos yan eh. Pag ginawa natin dito sa lupa, makukulong ka dahil mali ang ginawa mo. Sabi ng Diyos, huwag kang papatay. Diba? Kahit gaano ka man kagalit, kahit gaano man kasama ang ginawa sa iyo ng iyong kaaway, huwag na huwag kang papatay. Huwag kang mangangalunya. Anong ibig sabihin ng huwag kang mangangalunya? Ha? Oh, may asawa ka na. Asawa ka na lang. Huwag ka nang hahanap pa ng iba. Okay? Pakatanda natin. Ulitin ko. Ang pagsunod sa utos ng Diyos, tanda na minamahal po natin ang ating Diyos na nasa langit. Huwag kang magbintang sa iyong kapwa. Isa sa utos ng Diyos, huwag kang magbibintang. Di ba? Huwag na huwag tayong magbibintang sa ating kapwa, mga minamahal ko mga kaibigan. Huwag mong imbutin ang bahay ng iyong kapwa. Huwag mong imbutin ang asawa ng iyong kapwa, ni ang kanyang aliping lalaki o babae, ni ang iyong baka, ni ang iyong asno, o anumang bagay na inyong kapwa. Huwag nating hahangarin, di ba? Huwag nang nanaisin yung pagmamayari na ng iba, ninanais pa natin mapasa atin. Isang malaking pagkakasala, mga kaibigan. Mga minamahal ko mga minamahal ko mga taga-subaybay. Ha? Tatandaan natin, ang sabi ng Biblia, ang Biblia ang magtuturo sa atin nito para tayo ay lumakad na mayroong kaayusan sa paningin ng Diyos. Ha? Itutuwid tayo ng Biblia, minamahal ko mga kaibigan. Ha? Binanggit dito yung mga payo na dapat nating sundin. Ha? Ngayon, kung susundin natin ang payo ng Diyos, sino kaya ang makikinabang?
Ang makikinabang walang iba. Ikaw, ako, tayong lahat. Tayo ang makikinabang sa pagsunod natin sa nilalaman ng Biblia, minamahal ko mga kaibigan. Yan lamang po at umaasa po ako na mga sa susunod na pag-aaral ng Biblia, muli po tayo magsama-sama at pag-aaralan din natin yung mga iba't iba pang mga utos ng Diyos. Maliban sa binanggit natin yung utos kanina, yung 10 utos. Pag-aaralan pa man natin yung utos patungkol sa mga pagkain. At maraming marami pa tayong dapat pag-usapan o pag-aralan. Umaasa po ako na lahat po tayo nakinabang sa pag-aaral sa mga oras na ito. At hinihiling ko po sa inyong lahat na bago po tayo magwakas sa pag-aaral, tayo po muna ay manalangin. Dakilang Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat, nagpapasalamat po kami sa gabay na iyo pong ginawa sa aming pag-aaral ng iyong banal na salita. Walang iba kundi ang Biblia, ang iyong mga salita. Hinihiling po namin, O Diyos, na patnubayan kami sa bawat araw, na tanging ang iyong mga kalooban ang siyang manguna sa aming buhay. Tanda na kami po ay umiibig. Ito po yung ang pagsunod sa iyong mga kalooban o kautusan. Akin pong idadalangin ang minamahal kong mga kaibigan. Bigyan sila, bigyan kami ng malusog na pangangatawan, malayo sa anumang uri ng karamdaman. Bigyan kami na may pusong pagmamahal sa aming kapwa. Bigyan kami na mayroong pusong paglilingkod po sa inyo. Habang po kami nabubuhay, turuan niyo kami na magi kaming matuwid. Turuan kami na magi kaming malinis po sa inyong harapan. At patawarin kami sa tuwing kami ay nakagawa ng pagkukulang pagkakasala. Ito po ang aming dalangin, minamahal namin Diyos Ama na sa langit. At ang lahat ng ito po ay pong hiniling sa pangalan po ni Jesus. Amen. Maraming maraming salamat po mga kaibigan. At umaasa po ako na lahat po tayo ay nasa malusog na pangatawan, malayo sa anumang uri po ng karamdaman. Hanggang sa muli po, God bless and ingat and God, ingat po sa lahat.